So girls, nakabili na ba kayo ng New Year's dresses nyo? Ako oo. Ang ganda-ganda, ang sosyal. Kaya lang, ang mahal. Pero okay lang, hindi naman ako nanghihinayang bumili ng magagandang bagay para sa sarili ko. Binili ko tong dress para sa sarili ko. Ang sexy. Sinuot ko, tapos agad ko na-realize, ako yung the best dito sa mundo. The best. Okay, kung nagyayabang kayo dito, ako rin. Yung dress ko, ang cool, tsaka ang cute. Girls, gusto kong bumili ng daring dress. Kaya lang nag-decide ako, yung cute na lang. Kasi bunnies pa rin tayo. Mga cuties. Girls, dapat tayo yung pinakamaganda sa New Year. Okay, hindi ko na uulit-ulitin to. Nagsasawa na ako. Tayo lagi yung pinakamaganda. Oo, the best.
Alam nyo girls, nahilo ko sa usapan nyo. Hindi ko kasi ma-imagine gaano kayo kagandang apat kapag suot nyo yung mga dresses nyo.
Oh yeah! Footballers, as always, late na naman kayo. Anong binubulong-bulong nyo dyan?
Ano? Kukuha lang kami ng pera, no? Wala ba kaming karapatang pumunta sa sarili naming classroom para kumuha ng pera? Sige na, hanapin mo yung pera. Anong gagamitin natin sa cafe? Hinahanap ko na nga eh.
I wonder ano kayang isusuot ng mga football girls. Ang pangit ng mga taste nun. Sigurado, magsusuot yun ng something black o kaya dark. Pero hindi. Ginagaya nila tayo. Sa tingin ko, magsusuot sila ng pink. Girls, kahit pink pa yung mga dresses nila, hindi yun kasing sosyal ng mga dresses natin. Okay girls, feeling ko naman para tayong mga ahas. Hayaan natin silang maging maganda ngayong New Year.
Sige Taya, pasok ka na. Ito yung klase mo. Pwede ka na mamili ng upuan mo.
Hello, Teacher Mike. Kumusta? At kumusta naman si Taya? Dito ba siya sa klase namin? What a news! News of the day. Ang sama naman ng balita.
Girls, ba't ganyan yung mga mood nyo? Si Taya, beautiful tsaka very smart. Baka pakopyahin niya pa kayo sa mga gawa niya.
Ano? Teacher Mike, sa tingin mo ba bobo kami, ha? Ganun ba yung tingin mo sa amin, Teacher Mike?
Well girls, minsan hindi kayo makasunod sa lesson eh. O sige na Taya, pumili ka na ng upuan mo.
Gusto kong umupo dito, sa gitna. Ano? Upuan ko to, no? Lugar to ni Diana at wala nang iba.
Diana, good girl ka naman. Sige na, ibigay mo na kay Taya.
Oo, umupo ka na dun sa pangalawang desk kasi pinili ko tong seat. Nababaliw na ba siya? Anong akala niya sa sarili niya?
Wala eh, pamangkin siya ni Coach Abby.
Mascot, kung pamangkin siya ni Coach Abby, that's it. Nawala na yung love ko sa kanya. Hate ko na si Coach Abby ngayon.
Diana, ibibigay mo ba kay Taya yung upuan mo?
Hindi! Makinig ka, Taya. Nakikita mo yung pinto. Lumabas ka na dito at huwag ka nang bumalik. Yung mga newcomers, hindi gumagawa ng rules nila dito. Lalong-lalo na nang-aagaw ng lugar. Teacher Mike, sabi mo lahat ng tao dito mabait. Wala akong nakikitang mabait, sasabihin ko kay tita.
Sandali lang, relax lang. Tignan mo, ang dami namang empty seats eh.
Gusto kong umupo doon.
Ano ba, girls? Taya, sandali lang.
Wow! Aawayin ko ngayong araw si Coach Abby. Oo, wala akong pakialam kung pamangkin niya yan. Ano siya? Reyna dito? Nobody siya dito sa school. At sinong magte-training sa atin para sa competition? 10 days na lang competition na.
Diana?
Ito-train ko kayo. Ako yung team captain nyo. Nagdududa ba kayo sa akin, ha? Wala kayong tiwala? Diana, never ka namin pinagdudahan. Oo, I support you, Diana. Diana is the best!
Diana is the best.
Thank you, guys. Thank you. Well, losers, may dahilan kami bakit namin kayo pinapunta dito. Sa tingin namin, oras na para gumawa kayo ng something useful. Bravasti, nakikita ko lahat! Hindi kami losers, mga footballers kami.
Hindi kami losers, mga footballers kami.
Leila, continue. I don't care mga football players. Para sa akin, pareho lang kayo mga losers kasi lagi kayong pumapalpak. Ngayon, magko-collect kayo ng garbage. Mangongolekta kayo ng mga basura ng mga teenagers gamit tong basket. Galing sa lahat ng lockers, sa mga sofas, at sa toilet. Everywhere. Kami, tsaka basura, hindi.
Kami, tsaka basura, hindi.
Si Bravasti, mangongolekta ng maraming basura. Pero anong mapapala? Para sa one full basket ng basura, makakakuha kayo ng $50, tapos another 50 pag isa pa.
Wala niya.
Edi 100. Another two baskets, edi 200, makakakuha kayo ng maraming pera. Sa weekends, makakapanood kayo ng sine with popcorn. So girls, ready na ba kayo mangolekta ng basura? Wala namang makakakita, walang makakaalam, mabilis tayo. Para sa 100, ready ako mangolekta ng basura kahit sa toilet. Well, walang gusto ng pera, ha?
Well, walang gusto ng pera, ha?
Mangongolekta kami ng 4 baskets! Hindi! Payag kami. Akin na.
Oo, payag kami.
Very good. Sige, mangolekta kayo ng basura. So, kung sino man yung mabilis mangolekta ng basura, mas maraming pera yung makukuha nila. Money! Kami yung unang mangongolekta ng basura! No way!
No way.
Leila, anong ibabayad natin sa kanila? Galing sa own pocket natin? Yana, walang magbabayad sa kanila. Sasabihin natin sa kanila na ginawa lang natin yon para matuto silang maglinis. Leila, papatayin nila tayo. Yana, wala silang gagawin sa atin. Nagkalat sila, kaya matuto silang maglinis. Eto na yung chocolate nyo.
Pizza. Yung chocolate mo yung pinaka the best. Oo, the best. Boys, alam nyo, ako gumagawa ng chocolate, no? Talaga?
Talaga?
Seryoso?
Seryoso?
Aha, kaya mag-ingat kayo sa mga compliments nyo.
Thank you, boys. I'm very pleased. Gagawa ako ng masarap na cheesecakes.
Pizza, anong ginagawa mo? Ba't nakikipag-flirt ka sa mga basketballers?
Hindi, masaya lang ako kasi na-appreciate nila yung work ko.
Ice, don't worry. Walang aagaw sa pizza mo, no? At kung sakaling gusto namin agawin, wala ka naman magagawa eh. Ano? Gusto mo suntukan na lang tayo eh. Sandali.
Ay, sandali. Boys, wag niyo nang inisin si Ice.
Ice, relax. Nagjo-joke lang naman kami.
Hello everyone! So alam niyo naman na may dumating na bagong girl dito sa school. So mangongolekta kami ng boto against her. Oo guys, kasi bad siya. Guys, let's vote against her. Wala siyang gagawin dito sa school.
Well, eto na. Nagwo-worry yung mga bunnies kasi baka talbugan sila ng new girl.
Yung mojito. Pizza, hinihintay namin yung mojito. Boys, seryoso to. Etong babaeng to, napaka-weird.
Oo guys, gusto niyang agawin yung desk ko.
Diana, anong problema? Sabihin mo lang sa akin, huwag ka na magalit.
Wala, Timur. Hindi mo naintindihan.
Naintindihan ko, yung new girl, maldita, no?
Naintindihan mo ba talaga ako, ha?
Diana, wala nang mas makakaintindi pa sa'yo kundi ako.
Okay, tama na yung sweet-sweet na yan. So, sinong boboto against her? O gusto niyong gumawa siya ng own rules dito sa school natin? Nakita niyo, ninenervyos yung mga bunnies. Gusto ko kapag ninenervyos yung mga bunnies. Sa totoo, ayoko yung Taya na yan. Dumating dito, naka-all pink. Ang arte. Hate ko yung pink. Nakakasuka. Yak. Okay guys, i-distribute ko na tong leaflets. Tapos, magsulat na kayo. Kapag minus, ibig sabihin against kayo kay Taya na mag-study dito sa school. Pero kapag plus, in favor kayo na magstay siya dito. Pizza, bigyan mo kami ng pinakamatamis na hot chocolate.
Diana, huwag ka kakain ng maraming sweets. Mas maganda ka pag payat ka.
Thank you, Timur. Pero stress ako ngayon. Kailangan kong kumain ng something sweet. Boys!
Ayaw namin kayong kausap.
Kahit makiusap kami ng maayos sa inyo. Boys, huwag niyo silang pansinin. Okay, iboto niyo si Taya ng minus. Wala siyang gagawin dito. Lahat ng naka-pink, pangit. Pero Blandy, meron kang pink sa buhok mo. Shenya, nag-fade lang to.
Kami magdidesisyon para sa boto namin. Well, crush namin si Taya, kaya malabong bumoto kami ng minus.
Guys, tulungan niyo kami! Kailangan namin punuin ng basura tong basket. Kung may basura kayo, itapon niyo dito sa basket namin, okay?
Mga garbage collectors kami. Actually, hindi naman. Hindi, mga garbage collectors kami. <laughs>
Meron kaming basura. Gigi, halika dito. Dalhin mo yung basket mo. Guys, please, itapon niyo yung basura niyo dito sa basket ko.
Gigi, ako nagko-collect dito, no?
Okay! Sa tingin ko, hindi mo na kailangan yan. Adult ka na.
Magtapon kayo ng basura, please.
Ano bang nangyayari dito? Kailan pa nag-collect ng garbage yung mga losers?
Hindi kami basurero. Actually, kikita kami ng pera. Magtapon na kayong basura, oh. Basura.
Zoop! Sak! Meron ba kayong basura?
Oo, meron.
Oo, meron.
Chewing gum.
Chewing gum.
Ew! Yak naman! Okay, Gigi, para sa pera. Hindi ko maintindihan bakit sila nangongolekta ng basura para saan? Ewan ko, pero nakakatawa. Gigi, maraming basura dun sa toilet. Kunin mo. Mauna ako!
Gigi, hindi. Umalis ka dyan. Ako na una, no?
Hoy, kayong dalawa.
Dalawa. Meron na kayong trash bins. Ako, wala pang hawak ko. Kaya ako pupunta sa toilet.
So guys, sinong mamimigay ng leaflets para i-vote out yang si Taya? Anyone?
Diana, ako nagagawa.
Talaga? Kaya mo?
Para sa'yo, walang mahirap para sa akin.
Zakat, against kay Taya. Football players, against kay Taya. Kami magdi-decide sa boto namin, ha? Alam niyo, Frogs, ang cute niyo ngayong araw. Oo. Bumoto kayo laban kay Taya, ha?
Sige, sige, sige.
Zoop, Zack, against kay Taya, ha? Hindi, no? Boys, makinig kayo. Si Taya, bad breath siya. Ah.
Girls, sa totoo lang, ayokong gawin to. Kaya lang ayoko yung Taya na yan na gumawa ng own rules dito sa school natin. No. Diana, wag mong sisihin yung sarili mo. Kasalanan yan ni Coach Abby tsaka Taya. Hindi naiintindihan ni Coach Abby yung ginagawa niya. Sinira niya yung relasyon natin.
Losers, bumoto kayo laban kay Taya. Meron ka bang basura dyan, ha? Binigay ko na lahat ng basura ko sa inyo. Wala naman ako naiintindihan. Basura lang to. Meron na rin akong basket. Etong box ng McDonald's. Sino may basura dyan? Basura! Itong mga to, di marunong maglinis, oh. Ang kakalat.
George, please, lumabas ka. May pag-uusapan kaming seryoso ni Taya.
Abby, sabihan mo sila. Pagkatapos naman nila, maglinis sila. Ang gulo-gulo, oh.
Okay, sige na. Thank you. So Taya, sabihin mo sa akin, ano yun? Hindi nila ako tinatrato ng maayos dito. Gusto ko lang umupo sa desk. Pero sabi ni Diana, hindi. Taya, hindi ko sila pwedeng awayin. Team ko sila. Pero meron akong plano. Pumili ka ng kahit sinong estudyante dito sa school. Tapos makipag-hook up ka sa kanya. Okay, naintindihan mo ako? Makipag-hook up? Ibibigay niya ba yung desk niya sa akin pagkatapos? Hindi, pero itatrato ka niya ng iba. Gusto mo ba si Timur? Basketball player siya. Oo, pero hindi ko alam kung gusto niya ako. Trust me, kakausapin ko siya at makikipag-meet siya sa'yo. Talaga? Actually, si Diana meron ding toy. Bakit naman kailangan ko yun? Makinig ka, itong toy ni Diana, nandun yung sikreto niya sa success. Kailangan makuha mo yun. Lang, hahanapin ko yung secret sa toy. Tama, yung toy nasa dressing room. Bunny. Pero hindi ko alam kung nasan yung secret. Sa ulo, sa kamay, o sa legs. Kaya bago mo gupitin, kailangan pakiramdaman mo kung nasan. Okay, e paano kung may makakita sa akin? Siguraduhin mo na walang makakapansin. Okay, Taya, magtatagumpay ka. Kakausapin ko na si Timur. Tita Abby, natatakot ako. Taya, remember, lagi kong sinasabi sa'yo, huwag kang matatakot kahit kanino. Okay, sige na. Pray for me, tita. Oo na. Go na. Sige na. Nancy! Anong Nancy? Yung trash can! Kailangan natin punuin tong basket. Hindi ko hahawakan yung trash can ng toilet, no? No way. So ibig mong sabihin ayaw mo ng $100? Gusto ko, pero hindi ko kaya. Wait, meron ba kayong gloves dyan? Ano ba yan ang arte mo? Wala namang laman, no? Bilis! Mga papel lang. Go! Mga papel lang? Girls, kayo na lang. Hindi ko hahawakan yan. Hindi ko kailangan ng $100. Ah, ganon. Kami yung nangolekta ng basura sa lockers. Tapos ngayon, turn mo na. Nagsho-show off ka? May basket kayo, diba? E di kayong mangolekta ng garbage. Aalis na ako. Ano ba yan? Nakakainis? Wala nang mga basura. Nakolekta na lahat ng mga losers. Okay, hawakan mo yung pinto. Bakit? May gagawin ka ba? Hawakan mo na lang yung pinto. Ngayon, mapupuno yung basket natin. Buti na lang hindi ako yung gagawa niyan.
Nancy, huwag ka pakalat-kalat sa school.
Okay, George.
Hello, George, kumusta?
Hello. Oh, ano yung amoy na yun ha?
Nangongolekta lang kami ng basura. Nilinis namin yung toilet.
Oo, sige, umalis na kayo. Dalhin nyo na yung basura nyo. Basta huwag kayo tatakbo ha.
Okay, George. Ah, wala ka bang basura dyan?
Wala akong basura. Sige na, umalis na kayo dito. Alis na, sige na.
George, nagiinarte ka dyan. Tinatakpan mo yung ilong mo. Pero kami makakakuha ng $100.
Masaya ako para sa inyo.
Dito niya tinatago yung secret. Kailangan ko ng gunting. Sandali lang. Okay. So guys, nakita nyo naman, halos lahat bumoto against sa new girl. Kasi walang may gusto na may darating na new girl tapos magbobosi-bosi. Hindi pwede yun dito. Pero hindi pa bumoto yung losers tsaka footballers. Girls, sigurado ako bumoto sila against kay Taya.
Girls, ano ba? Tara na, bilisan nyo na.
Girls, sa tingin nyo ba nakikipag-flirt si Timur sa akin? Hindi, Diana. Tara na. Okay, let's go. Hello, bunnies. Nagustuhan ko lang yung fur. Kaya nag-decide ako na gagawa ko ng wallet. Bitawan mo yung toy ko. Diana, paano niya nalaman? Paano niya naman nalaman kung ano yung nasa toy? Alam mo girl, baliw ka talaga.
Alam mo, yung buong school, bumoto na laban sa'yo. Tapos gumagawa ka pa ng masama dito sa dressing room.
Bakit ba tinatrato niyo ako ng masama? Gusto ko lang makipag-friend sa inyo. Mabait ako. Mabait ha? Tapos pumunta ka sa dressing room, gusto mong gupitin yung kamay ng bunny ko? Ano yon? Sinong nagsabi sa'yo tungkol sa secret? Nat, hindi ba si Coach Abby? Gusto ko lang ng fur sample. Magpapatahi ako ng wallet. Anong sinasabi niyo dyan? At sinong niloloko mo, Taya? Wala kaming pakialam kung kaninong pamangkin ka. Kahit kay Abby pa o Teacher Mike, hindi mo magagawa yung gusto mo dito. Alam niyo, either kaibiganin niyo ko o magiging magkaaway tayo.
Kaya na oras na para sisantihin si Coach Abby.
Oo, either baliw na si Coach Abby o talagang wala na siyang pakialam sa atin. Sa tingin ko, kailangan iuwi ko tong bunny. Walang manggugupit sa kamay niya dito. Eh, paano si Abby? Kakausapin natin si Abby ngayon. Nakapag-kolekta na kami. Ang baho. Hindi nyo naman kailangan ilagay yan sa harapan namin, no? Kukunin na namin yung pera namin. Hindi kami kukuha ng basura sa toilet para sa wala. Okay, alisin nyo na yung mga baskets. Nasaan na yung mga pera namin? Nakakolekta na rin kami ng basura! Nasaan na yung pera namin? Very good. We are proud of you. Pero walang pera.
Ano?
Nag-decide kami na ibigay yung pera para sa mga abandoned animals. Bakit? Masama bang gumawa ng kabutihan? Hindi! Maganda yung ginawa niyo pero...
Pero nagsinungaling sila. Hi na lang sa mga animals.
Alam niyo, hindi magandang magsinungaling. Tinuruan namin kayo ng leksyon. Hindi na kayo ngayon magkakalat dito sa school. Huh?
Basketball players, hinahanap ko kayo. Lalo ka na, Timur.
Hello, Coach Abby. Ah, nagbibihis kami.
Timur, mamaya ka na magbihis pagkatapos natin mag-usap.
Abby, tinatakot mo ako. May nangyari ba sa mga girls?
Timur, gusto mo ba yung pamangkin ko, si Taya? Smart, beautiful, cheerleader. Gusto mo siyang i-date?
Oo, Timur. Hinahanap ka ng girlfriend, Coach Abby. Coach Abby, makinig ka. Unang-una, ayokong pinipilit ako. Pangalawa, alam mo ba yung buong school, bumoto na laban kay Taya.
Ano? Yung buong school? Bumoto laban kay Taya? Sinong nagsabi sa'yo? Coach Abby, kaming nagsabi. Oo, kami yung bumoto laban sa Taya mo. Okay lang ba yon? Pumunta siya sa dressing room, gustong gupitin yung toy ni Diana. Coach Abby, sinabi mo ba kay Taya yung tungkol dun sa secret of success na nakatago dun sa bunny?
Ah, hindi ako yung pinag-uusapan nila. Ibang rabbit, yung nandun sa dressing room.
Oh my God! Girls, anong pinagsasasabi niyo dyan? Huwag ka nang magpanggap na mabait. Alam na namin lahat, okay? Girls, bukas na tayo mag-usap. Masakit na masakit na yung ulo ko. Bukas na lang.
Tsaka gusto ni Coach Abby, makipag-hook up daw ako kay Taya. Oh no, that's not good.
Well, oo. Perfect couple si Timur tsaka Taya. Super. Why not? Maya, nagsiselos ka ba, Diana? Hindi. Sumusobra lang si Coach Abby. Gusto niyang bigyan si Taya ng gold pom-poms. Tapos ngayon, basketball player na boyfriend. Okay lang ba siya?
Huh? Traitor si Coach Abby?
Traitor si Coach Abby? Boys, shut up! Girls, intindihin niyo ako. Parang anak ko na si Taya. Ako lang ang meron siya. Intindihin niyo naman ako, girls. Please. Coach Abby, wala na kaming tiwala sa'yo. Para ka ng mami namin, pero ngayon, para ka ng enemy namin. Maliwanag na ang lahat, Coach Abby. Ngayon, Coach Abby, kailangan mo ulit makuha yung tiwala namin.
At hindi magiging madali to, Coach Abby.
Girls, aayusin ko to. Kakausapin ko si Taya. Kailangan ko nang lumabas.
Lagot na siya.
Basketball players, kumusta yung voting?
Yung mga losers na lang tsaka footballers yung hindi bumoboto.
Ano ba yan? Baka naman hindi ganun kasama si Taya. No, Diana, wag tayo maawa sa babae na yan. So, anong gagawin natin?
So, anong gagawin natin?
Tapos na yung lesson.
Tapos na yung lesson.
Umuwi tayo sa bahay ko. Iuwi natin yung bunny ko na may secret.
Meron ka sekreto?
Shh! Timur, hindi mo narinig yon. Guys, malapit na yung New Year. Regaluhan nyo kami. Mag-subscribe kayo sa channel para maging more than 12 million. At pagkatapos, magsisend ng kisses sa inyo si Timur. Okay, Timur?
Mwah!
Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. <laughs> See you on our next episodes.
Bye!
Bye!